Mga pare ko, pag nakaramdam po kayo na matindi po yung init nitong inyong makina at hard start na po siya, ay huwag niyo po kayong magpatumpik-tumpik dahil hindi po maganda yan. At ito po agad ang inyong gawin ay mag-spark plug reading po kayo dahil posible pong running in lean condition or lean yung inyong air and fuel mixture ng inyong karburador. Expected nyo na lang po na pabago-bago po yung tono o ang air and fuel mixture nitong ating karburador at hindi po natin malalaman kung kailan po yun mangyayari. Pwede po siya maging lean or pwede po siya maging rich. So meron naman po siya mga sign. Pwede naman po siya maging lean kung ngayon nga po nararamdaman nyo na mainit itong inyong makina tulad po ng nangyari sa atin. So naramdaman po natin na mainit itong ating makina, kaya ngayon po ang gagawin natin ay magkakaroon po tayo ng spark plug reading at titignan po natin kung ano po yung sunog nitong ating spark plug. Ito na nga yung ating reading at sa makatuwid po, tulad po ng ating sinabi, positive po na nagli-lean po yung aking air and fuel mixture dahil kung makikita nyo yung kanyang tip ay kulay puti po. So lean po to mga pare ko, at hindi po maganda to sa ating engine dahil once na lean po to, nagiinit po tong ating makina. So matinding init po ang kanya na po produce para po tong acetylene. Once na dinadagdagan mo yung hangin ay lalong matindi-matindi po yung kanyang apoy at kaya niya po itong tumunaw ng bakal. So dito naman po sa ating engine, ang mangyayari po kasi dito ay magkakaroon po ito ng matinding init at matindi po yung kanyang expansion ng ating bakal. So once na matindi po yung expansion ng ating bakal, yung ating piston ring ay pwede po yung mamagayon. So sama nyo na po yung ating piston at siya pong kakayod sa ating cylinder at doon na po magkakatama yung ating piston at yung ating block. So ito, dapat po natin maagapan to at dapat po ay maitono natin itong ating karburador. Ito mga pare ko, at malinis na po itong ating spark plug at ibabalik ko na po ito dito. Naman po ay dito tayo magpo-focus sa ating karburador at ito naman ay ating itotono. Ito, marami na po akong video nito at meron na po akong video sa mga karburador na may fuel screw tulad nitong sa atin at meron na rin po ako sa air screw. So sa pagtutono po ng karburador, inuulit ko, hindi po to madalian. Kasi pag minadali po natin ay hindi po natin makukumpleto o maitatama na mabuti yung ating pagtutono. At ngayon po, since na alam ko na po yung opening itong aking fuel screw, ay magdadagdag na lang po ako either na 1/2 or either naman na 1/8. Doon din po sa mga air screw, pag lean po, ayan po, bawas po tayo ng air para marami pong fuel ang pumasok sa ating engine. At ang ilalagay ko po dito na turns niya ay dagdag po ako ng 1/4 turns lang po. So hindi muna po 1/2 ang aking gagawin. At ito.
Ito, mga pare ko, at nag-adjust na po ako ng 1/4 turns dito sa aking fuel screw. At ang gagawin ko ngayon dito ay gagamitin na po natin na normal itong ating motor. Pero papakiramdaman po natin kung nag-iinit pa po itong ating engine. At sa mga nakaipay naman po, ayan, pwede po kayo lumapit sa inyong mga trusted mechanics at sabihin nyo po doon kung ano po inyong nararamdaman at hintayin nyo lang din po yung kanilang payo. Kalipas po yung ating adjustment at dama ko na po agad yung pagbabago nitong ating motor. At ang una po dyan ay hindi na po siya hard start at pangalawa po ay hindi na po masyado mainit itong ating engine. Palibasa saulado ko na po itong ating karburador kaya hindi na po dumaan tayo sa 1/8 turns. So antimano po ay nag 1/4 turns na po tayo. At ito, mag-spark plug reading na po ko at titingnan ko po yung ating sunog. So hopefully po ito na po yung aking pinaka final adjustment. So yun, sakto mga pare ko. <laughs> At okay na okay po yung sunog nitong aking spark plug. Kung makikita nyo, slightly brown po yung kanyang kulay at especially po yung kanyang tip. Hindi po tulad ng una na namumuti. So lean po yun. So ngayon po, optimal po yung sunog nitong ating spark plug. At kung makikita nyo, slightly brown po yung pinakagitna nyo. So ayos, okay na po yung sunog nitong ating spark plug at optimal na po siya. Dahil kung makikita nyo, kulay kalawang na po siya or slightly brown. Kaya ang payo ko po sa inyo, once na nakaramdam po kayo ng sobrang init itong inyong engine at hard start na po itong inyong motor, ang kauna-unahan nyo pong gagawin ay mag spark plug reading at tignan nyo po yung sunog nitong inyong spark plug. Baka po kasi nasa lean ang inyong air and fuel mixture.